Alright, meron po akong isang importanteng bagay na gusto kong bigyan ng linaw, okay? Kasi lately, marami mga tumatawag ng bobotante, okay? Napo-frustrate sila sa nangyayari sa ating gobyerno dahil mali ang ating mga ibinoto, okay? But meron po akong insight sa bagay na yan. Mahirap ka, binayada ka, hinakot ka sa rally, so pampasikip ka dahil meron ngang agenda na ipakita na kunyari malakas ka.
Lakas sila.
Wala ka naman choice eh. Pero it doesn't mean na yun ang iboboto nila. Okay? Andun lang ho sila napilitan. So that's one. Yun ho ang katotohanan noon. Okay? Yung hakot na yun para maipakita lang, yung SD card ay mind conditioning. Nauna na yung mga mind conditioning. Kasali sa ano yun eh, sa pagpaplano eh. Kung nakikita niyo naman yung mind conditioning, again, para maunawaan, tatlo lamang ang grupo na nakakapagpasikip ng karsada. Okay? Although hakot yung red, ay nakakapagpasikip pa rin yung karsada. Okay? Dahil meron nga silang ano, agenda eh. Meron silang mind conditioning eh, na kailangan ipakita nila na meron talagang mga sumusuporta. Okay? Itong pink ay marami din. Okay? Talagang originally ay talagang madami yan. Dahil yung last election, eh meron na silang Okay?
18 million.
At ang patatlo ay yung blue. Yung blue, walang pera yon pero nagkukusa, pumupunta yun doon. Okay? So, check this out. Okay? Si Leni, yung grupo ng Leni, yung pink, kung nung panahon ng Vice President versus Marcos Jr. ay meron silang 16 o 18 million votes. Okay, nanalo. So, kailangan mapalabas sa SD card, yung pa rin ang dati nilang numero. Okay? Mas mataas doon dapat dahil after 6 years, dumami ang botante, lumobo. Okay, yung mga kabataan. So, dapat mas mataas doon. Anyway, kung mapapataasan naman doon ng SD card, ay baka manalo yon. Alright? So, hindi maaaring hindi mo i-maintain yung ganong numero. So, sino nasakripisyo dito? Yung blue ang kukunan ng boto. Okay? Ang tanong ko sa inyo, ang mahal nating si Senador Pacquiao, ang mahal nating si Senador Lacson, wala naman silang rally na napapasikip ang karsada. Bakit sila ay mas mataas pa ang boto kay Isko Moreno. So, obviously na ang nalaban ng padamihan sa kalsada pinagsisikip ay ang mga blue sa Mindanao, sa Bisaya, kahit saan lugar. Oo. Pero si Isko Moreno ay tinalo pa ng Pacquiao at saka ng Lacson. It's not gonna make sense. So, kasi yung populasyon, yung botante ng Pilipinas ay kailangan mabalanse din. Okay? So, gawa na kasi yung ano eh, yung numero eh. At ito nga ang nangyari. Kapag ang lagi lumalabas sa pahuli eh, yung mga anomalya pagka hindi happy sa hatian. <laughs> Pagka hindi nabigyan ay they will sing a song. So, yung mga ano, yung mga hindi nabigyan ay ano, nag snitch sila. So, gano'n lang yan. Bakit si Robin Padilla ay nagpa-survey kung siya ba'y kakandidato ng senator o hindi? Ay libo-libong tao ang nagmura sa kanya na huwag siya kumandidato. Pero kumandidato pa rin dahil inilagay na siya number one. Mind conditioning. Pag ilagay mong number one yan si Robin Padilla, ito sina Jinggoy Estrada, sina Revilla, may mga kaso na yan, para ipakita na hindi, na bobotante talaga ang mga Pilipino, hindi advanced citizen. So, kawawa ang mga Pilipino talaga at nababansagan na bobotante. Hindi po bobotante ang mga Pilipino. So, I found out to realize na talaga lang nagkaroon ng organisasyon ng mga magnanakaw na samahan ng mga ano, na parang ano yun eh, organized crime talaga. Okay? Yan ang nangyari sa mga Pilipino. So, at ay napakatibay nitong ating pahayag na to. Okay? Yung mind conditioning talaga ay napaka-importante. Oo. So, kung nag-ikot-ikot si President Marcos ng 5 years na nagpo-protesta at pinaniniwala ang mga tao na siya dinaya, ay napakalaking importante rin noon. Para sa sunod na pag nag-show up siya, yung kanyang 10 million ay madagdagan na ano. At imposible naman eh, hindi naman bobo ang mga tao. Although meron din talaga loyalist, hindi ho natin inaano, pero kukunti lang yun. At ang prediction niya sa mga Marcos, kung apat ang maglalaban, ay mananalo dahil may loyalist. Pero kung isa o tatlo ay hindi mananalo. Yun ang ano. Kasi hindi naman ho tanga mga kababayan natin eh. Oo, mga mahihirap nga lang. Pero itong nakaraan talaga ay Yung ano, bigla na lang in a few minutes ay bigla na lang nagkaroon ng problema ng irregular bago meron 20 million agad. So, they find way, okay? So, again, pasensya na kayo kung minsan na nakakabanggit ako ng mga bobotante. Oo. Kasi meron talaga ano eh, dahil may mga bayadan talaga eh. Hindi naman ho bobo ang mga Pilipino eh. May mga nababayadan. Kung nakikita ninyo, napakaraming vlogger na tagatahol na yung kanilang puon eh pagtatanggol. <laughs> Oo, right or wrong, kahit pati mamamatay, kahit pati magnanakaw, eh pagtatanggol niyan, okay? At saka yung mga, ay biro nyo, ito na nga lang lately, obviously na maraming naghihikahos, obviously na binaon sa utang ang mga Pilipino na walang kalaban-laban, pag ipinanganak ay may utang na. Same story, parang ano, eh, tapos, lantadan yung kanilang pagnanakaw, pag kinwestiyon mo, ikaw agad ang ano, babanggain, may mga sipsip na agad na magtatanggol sa kanilang puon. So, yun ang nangyayari ngayon. So, hindi po, ako ngayon, eh, ano eh, iiwasan ko ngayon na gumamit ng mga bobo tante na words. Naniniwala ako na talagang aping-api lang ang mga Pilipino. Okay? Na overpower sila. Talaga lang, ano na, nag-form na ng grupo ng mga magnanakaw, nagkaroon na ng organisasyon at mahirap nang tibagin. Yun ang ano eh, yun ang problema. Yun <laughs> ang katotohanan dito. Nakaw pa more! <laughs> Kawawa, kawawa mga kababayan natin. Therefore, meron kaming ilang grupo na talagang hindi tumitigil at na unawain ang kalagayan ng ating mga kababayan. So, yun, sa munting ano, sa ika nga ni Isko Moreno, sa munting kaparaan. No? Yung minsan iba nadadala eh. Minsan eh, yung iba ayaw na manood ng mga ganito, mga politikang ganito dahil mabuti pa manood ng mga TikTok at nakaka-relax nga naman ano. Yun, honestly, no, I'll be honest, ah. Eh, bakit ka pa nagba-vlog? Sasabihin sa iyo, hindi ano, oh. Hindi, I just wanna be honest, ano lang, napuprostrate din ako. Hindi lang yung mga tao ang napuprostrate, napuprostrate din ako na sa nalalaman ko, okay? Kasi ang trabaho ko, kumukolekta ako lagi ng mga data eh. And then, siyempre, nagkakaroon tayo ng insight, ang dami nating mga tanong, bakit ganito? And then lately nga, I come to realize na hindi kasalanan ng bobotante kung wala naman silang control eh. Ang kung may control ngayon, eh, yung mga magnanakaw na dahil kaya nilang baguhin ang numero. So, anyway, hindi tayo nawawala ng pag-asa dahil God will works in mysterious way, di ba? So, andun pa rin tayo, okay? So, palagay ko eh, ano eh, dasal na nga lang ang kailangan eh. So, anyway, Raffy Tulfo ang napupulsuhan ngayon ng mga kababayan natin. At I don't think you can get wrong with Raffy Tulfo. Kakaiba si Raffy Tulfo sa kanyang mga kapatid. Yun ang masasabi ko, my impression kay Raffy Tulfo, my insight. Okay? Kaya nga independent siya eh. Wala siyang utang na loob kanino man. Kaya nag-independent. Iba ang prinsipyo ni Raffy Tulfo sa kanyang mga kapatid. At kakaiba din siya sa mga kanyang kapatid. Yung mga kapatid niya, mga seryoso at capable na ano, yung iba sumisipsip. Pero si Raffy Tulfo, hindi ho ganun siya. Nakakapag-joke siya, tumatawa. At saka, it doesn't matter kung ikaw eh, kung sino ka. Pagka ikay mali ay mali. Yun ang Raffy Tulfo. So palagay ko ay lately naghahanap tayo ng mga ganong klaseng tao for desperation. Okay? Minsan, may mga tao na iboboto natin yung mga katulad ni Robin Padilla dahil baka akala, dahil ang iniisip ng tao ganito eh, dahil sa ito lamang ano eh, baka to sakaling mabola to, baka itong pag-asa na ano sa mga mahirap, ganyan. Hindi na namin kailangan yung mga abogado nag-aral. Kaya lamang ito nangyari ay disaster. Puro kabobohan ang ano, <laughs> at puro problema ang binibigay nitong si Robin Padilla. Imbes na matalakay ng mga matitinong mga mahalagang bagay ay nadidelay dahil sa kanyang mga drama sa Senado. So anyway, at kaya tao na nababansagan ng Bobo Tante. So sa totoo lang ay hindi natin alam kung talagang nanalo yan si Robin Padilla iyan. Okay? Dahil kung nagkakaroon na ng issue ng mga SD card, hindi ko naman natin sinasabi kung totoo ito o hindi. Pero kung may mga issue na gano'n, may mga doubt, at saka nung nagpa-survey siya na ayaw sa kanya ng tao, parang mahirap paniwalaan na lagi nilang i-blame ang mga, unfair naman na lagi i-blame ang mga Pilipino na bobo. It's unfair. So palagay ko ay namanipula tayo ng isang organisasyon. There's an organized crime na kailangan nilang ilagay itong mga puppet na to, itong mga, sabi nga nila, kung wala daw pangit ay walang pogi, di ba? So, palagay ko ganun yun eh. So, at saka magagawa nila ang gusto nila pag ito ang mga nadoon. Oh, kahit ako, Halimbawa, boss ako, kukuha ko mas magaling pa sa akin. Ay baka sakit ng ulo ko yan. <laughs> Di ba? Kukuha ka ng mga susunod sa iyo. Oo, na train mo. If I ask you to jump, you jump, Robin. Okay. Oo. Tingnan nyo, every time na magkaroon ng kaso sa ano, sa China, yung sa mga madidihado ang China, ano agad, iba maneuver agad nila, may response agad nila, aaway agad nila ang Amerika. Sus Mariosep, oh. So, hindi ho bobotante ang mga Pilipino, hindi ho tayo nakakasiguro kung binoto nga to ng mga Pilipino. Yun ho ang ano. Ang totoo ho nito, ang talaga lang hong garapal na yung ano, may organisasyon ho dito, may organized crime na talagang na hati-hati sila. Oo. Ika nga eh, Magnanakaw Incorporated, meron hong grupo noon sa Pilipinas. Yun ho, totoo noon. Oo. Oh, kaya nga hindi pwedeng maalis ang dynasty family. Pagka yung kinukwestiyon nyo, ano yung confidential fund na yan? No, ano yung tradition niya? Wala, wala, hindi natin bubuksan yan. Move on. Ganon ka, ano, ganon ka-organize sila, okay? Wala kayong kwenta, wala kayong kwenta. So, hindi ko lang alam kung ano, ayoko namang ito isang opinion lang yun sa akin, pero I'm sure na tumatagos sa inyo yan dahil totoo itong ating mga pinag-uusapang ito, okay? So, yung Marcos na loyalist ay ano yun, legit ho yun. Legit na ano, na meron ho talagang loyalist, okay? Pero maliit lang ho ang percentage doon. Ang totoo ho niyan ay yung kombinasyon ng mind conditioning, kung sino mananalo, at saka yung padating na dayaan. Yun ho ang formula niyan. Yung bobotante ay ano lang ho yan, ibine-blame lang ho yan dyan. Okay? Instrumento ho lang yan. Part ho yan ng campaign na merong bobotante na hindi daw ho tayo advanced citizen. Okay? Nangyari na nangyari. Basta ang gagawin, basta ang mahalaga ay nanalo na yung grupo ng mga magnanakaw. Yun lang po. So, again, humihingi ako ng paumanhin kung ako napapalimit yung sabi ko ng bobotante. But it takes a while to realize na tayo pala ay na-manipulate until na someone sing a song na kinonfirm na meron nga pong dayaan diyan sa mga ano, nung inanalyze nila, nireview nila, after a year, kumuha sila ng mga information, anong pinagtali-tali nila, ay talagang yung mind conditioning ay Talagang nag-align doon sa SD card na talagang ano yun eh, yun talaga ang hindi organic yun, talagang ano yun, yung synthetic, ginawa talaga ng tao na <laughs> yung pananayang yun. So, yun po, okay? So anyway, salamat po sa mga nag-subscribe at sa mga magsusubscribe pa. At pag meron tayo mga insight na may mga pakinabang na katulad dito ay we're not gonna hesitate na extend natin sa ating mga kababayan. Okay? Okay, salamat po at I'll see you on my next vlog. 18 million.